Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagong posisyon na iniaalok kay dating PNP Chief Torre. May kinalaman daw sa kampanya ng gobyerno kontra korupsyon.
PCAB iginiit na walang bentahan ng accreditation sa mga contractor.
Pangulong Marcos, buo pa rin daw ang tiwala kay DPWH Secretary Bonoan.
Muling pagsali ng Pilipinas sa ICC, makatutulong sa bansa sa gitna ng sigalot sa West Philippine Sea.
Nawasak naman na barko ng China. Inaayos na matapos ang banggaan sa Bajo de Masinloc.
At pagkuha ng citizenship ng isang negosyanteng Chinese, kapareho mano ng proseso ni Alice Guo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, August 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Hindi raw tuluyang nawalan ng tiwala si Pangulong Bongbong Marcos kay dating PNP Chief Police General Nicolas Torre III matapos po itong tanggalin sa pwesto. Sa halip, inalok pa umano siya ng bagong trabaho na may kinalaman sa kampanya ng gobyerno kontra korupsyon. Ayon po kay Interior Secretary Jonvic Remulla, patunay daw ito na ang pagkakaiba-iba sa mga opinyon ay hindi nangangahulugan na pagtatapos ng tiwala o relasyon sa trabaho. Pinaliwanag pa ng kalihim na ang pagtanggal kay Torre ay bunsod lamang ng pagtatalo sa pagitan ng National Police Commission o NAPOLCOM tungkol sa pag-ikot ng ilang matataas na opisyal ng PNP.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, ang NAPOLCOM suportado ang desisyon ng bagong PNP chief na ipatupad ang resolusyon ng komisyon laban sa ipinatupad na major revamp ni ex-PNP Chief Torre. Brigada CATH Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghayag ng suporta ang National Police Commission sa unang hakbang ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Partikular ang pagpapatupad niya ng resolusyon ng komisyon kontra sa ipinatupad na major reshuffle ni dating PNP Chief General Nicolas Torre III. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, pinatunayan ni Nartatez ang kanyang paggalang sa institusyon at sistema ng checks and balances sa ilalim ng konstitusyon. Binigyang diin ni Calinisan na layo ng resolusyon na ibalik Ang stability at command structure sa hanay ng PNP kasunod ng naganap na leadership transition. Samantala, winelcome din ng NAPOLCOM ang hakbang ni Nartatez na palitan si Brigadier General Jean Fajardo bilang PNP spokesperson dahil mas nararapat umanong manggaling sa Public Information Office ang naturang posisyon. Si Fajardo ay kasalukuyang nakatalaga sa Directorate for Comptrollership. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, mariing itinanggi ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ang mga lumalabas na ulat hinggil sa umano'y accreditation for sale sa kanila daw tanggapan. Kasunod ito ng pagsisiwalat ni Senator Ping Lacson na nabibili umano ng mga hindi qualified na kontratista ang kanilang accreditation kapalit ng bayad na nasa 2 milyong piso pataas. Iginiit po ng grupo na nananatiling pangunahing prioridad nito ang integridad ng licensing system at hindi umano ipinagbibili ang mga lisensya ng mga kontratista. Ikinababahala ng ahensya ang mga akusasyon ng irregularidad at muling tiniyak sa publiko na dumaraan sa tamang proseso ang lahat ng aplikasyon.
Brigada Balita.
20 bilyong pisong EAO ng DPWH per year, binatikos ho ng isang senador. Ang naturang pondo pinasisilip naman sa Senate Committee on Finance. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Senate Committee on Higher Technical and Vocational Education Chairperson Senator Alan Cayetano kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na silipin nga ang tungkol sa paggastos umano ng halos 20 bilyong piso kada taon ng Department of Public Works and Highways para sa engineering and administrative overhead.
Senator Win, I'll give this to you. Ni-research lang namin. Sa DPWH pala, they have a EAO, 1% to 3.5% for any project above 1 million. Ang napupunta to sa either Central Office Regional Director or sa DE. Ang purpose daw nito is testing and quality control, construction project management, and pre-construction activities, acquisition and repair, etc.
Ngunit ayon kay Cayetano, bagamat may mga laang pondo para rito ay hindi pa rin naman daw natitiyak ang integridad ng mga proyekto at may mga kaso pa raw na di umano'y ghost project. Samantala, pinasisilip naman ng senador ang nasabing EAO dahil posible raw ito makatulong sa pagbuo sa kulang na 55 billion pesos para sa education budget.
Nagulat ako that in The last 4 years, 2022 to 2025, it's a staggering 94 billion pesos. So, kung pang testing at quality control, pero wala naman palang quality and ghost project pa, sayang tong pondo na to. So may I respectfully hand it over to you? Baka gusto mong tingnan to. It's mostly 20 billion a year.
Bilang tugon, una nang sinabi ni Gatchalian na bilang chairman ngayon ng Senate Committee on Finance ay pipilitin niyang maabot ang global standard na 4% na gross domestic product sa education budget.
Ang kulang nilang po, Chair Alan, is about 55 billion para maabot na natin yung 4% of our GDP to education budget. Eh kung kakaltas lang ho tayo sa flood control project, yung 55 billion, eh kayang-kaya na ho natin maabot yung 4% of GDP dahil ang flood control next year is about 270 billion. So kayang-kaya po kung i-divert ho natin yung flood control projects to education para maabot ho natin yung 4% of GDP.
Maaalala nitong nakaraang 2 linggo, natanggap na ng Senado ang kopya ng National Expenditure Program na nagkakahalaga ng 6.7 trillion pesos, 7.4 na mas mataas nga sa enacted na 2025 national budget. Sa ilalim nito, binibigyang prioridad din ng Pangulo ang sektor ng edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan ho ang Malacanang na nananatiling buo ang tiwala ni Pangulong Bongbong Marcos kay Public Works Secretary Manuel Bonoan kahit na umugong ang ulat tungkol sa mga ghost flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasunod ito ng ibinunyag ni dating DPWH Secretary Rogelio Singson na nakatanggap siya ng feelers hinggil sa posibilidad na siya ang ipapalit kay Bonoan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, wala pang indikasyon mula sa Pangulo na tatanggalin si Bonoan sa gitna ng mga kontrobersya. Malinaw anya na tiwala pa rin ng Pangulo sa kalihim at kung may magiging aksyon man, ito ay ipagbibigay alam sa publiko sa tamang panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Itong investigasyon ng Malacanang sa flood control projects, hudyat daw para kumilos din ang iba pang ahensya ayon sa Palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hudyat na raw ang binuksang investigasyon ng Office of the President sa mga flood control project para kumilos din ang iba pang ahensya ng gobyerno at makiisa sa laban kontra korupsyon. Tugon ito ng palasyo matapos matanong kung kailan inaasahang masasampa ng kaso ang mga sangkot sa korupsyon sa flood control project at makapaglabas ng hold departure order laban sa mga ito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, dapat na ring umaksyon ang Commission on Audit, Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs at maging ang mga lokal na pamahalaan. Lalo't marami na anyang nakikitang nagkakaroon ng mga luxury cars sa ilang contractors. Paliwanag ni Castro, tungkulin ng BOC na tiyakin kung nabuwisan ng tama ang mga mamahaling sasakyan. Para naman sa LGUs, kailangan silipin din kung tumutugma sa mga mayor's permit at iba pang dokumento ang laki ng kinikitang proyekto ng mga kontratista. Dagdag pa rito, mahalaga rin anya ang papel ng COA at BIR para mabantayan ang gastusin ng gobyerno sa mga flood control projects.
Magdidemanda po talaga, sasampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso. So, ito po yung pag-iimbestiga ng Pangulo ay hudyat sa bawat ahensya na gawin din nila ang kanilang trabaho upang mag-imbestiga patungkol dito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag na balita mga kabrigada, naniniwala si House Assistant Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno na magandang rason ang panggigipit ng China sa West Philippine Sea upang bumalik na ang bansa sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay Diokno, sa ilalim ng ICC, maaaring mag-file ang Pilipinas ng crimes of aggression laban sa isang bansa. Ito'y habang miyembro ng ICC at ang mga insidente ay nangyayari sa loob ng teritoryo. Nakahanda rin ang kongresista na muling maghain ng resolusyon kung kinakailangan upang manawagan sa gobyerno na bumalik na sa Rome Statute. Ipinaliwanag nito na dapat ipakita sa buong mundo na sasamantalahin ng Pilipinas ang karapatan ng legal na oportunidad para sa West Philippine Sea. Una nang naghain ng resolusyon ng mga miyembro ng Liberal Party sa Kamara at iba pang mga kongresista upang himukin ang Department of Foreign Affairs na udyukan ang United Nations General Assembly na ipaalala sa China ang pagrespeto sa 2016 arbitral ruling.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinuwestiyon naman ni Senadora Risa Hontiveros ang proseso ng pagkuha ng Filipino citizenship ng negosyanteng Chinese na si Joseph Sy. Anya mukhang nalusutan na naman ang gobyerno dahil kaparehong kapareho yan ng paraan kung paano rin nakuha ni Alice Guo ang kanyang citizenship.
Bagamat may mga grupong patuloy na iginigiit na Pinoy itong si Sy, pasaporte lang at saka yung late registered birth certificate ang kanyang naging patunay na parehong butas na ginamit din ni Guo para ho makalusot at igiit na siya ay isang Pilipino. Natuklasan din na tumugma ang fingerprint sa pasaporte ni Sy sa isang Chinese na si Chen Zhongzhe. Ipinanganak umano si Sy sa Fujian, China. Lumipat sa Pilipinas sa edad na 17 upang magtrabaho sa isang wood factory at kalaunan ay nagtayo ng mga negosyo sa timber, nickel mining at maging sa smelting industry.
Brigada Balita Nationwide.
Nakunan sa satellite images na kasalukuyang inaayos ang barko ng Chinese Coast Guard na nasira matapos na bumangga sa barko ng Chinese Navy malapit sa Panatag Shoal. Sa mga kuha ng Maxar Technologies, makikitang sira ang unahang bahagi ng barko habang pinapalibutan ng tugboats at inaayos sa isang dry dock sa Yulin Naval Base sa Sanya, Hainan. Matatandaang nagbanggaan ng dalawang barko ng China habang hinahabol ang BRP Suluan ng Philippine Coast Guard sa gitna ng isinasagawang resupply mission sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Sinisi ang Pilipinas sa umano'y dangerous maneuvers na naging dahilan ng insidente. Ayon kay Chinese Defense Ministry spokesperson Jiang Bin, dapat na itigil ng mga Pilipino ang umano'y provocative actions. Mariing itinanggi naman ng Department of Foreign Affairs ang pananagutan sa insidente at iginiit na isa lamang itong unfortunate outcome.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang DOTR naman mga kabrigada, pinawi ang pangamba ng publiko sa planong pagsasapubliko ng listahan ng mga traffic violators. Brigada Jigo Boy Custodio sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan na ngayon ng Department of Transportation ang pagsasapubliko sa mga pangalan ng mga abusadong driver, lalo na ang mga matindi ang paglabag sa batas trapiko. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, baka ito na ang solusyon kung hindi natatakot sa multa o kaso ang mga motorista. Pero pinawi naman ni Dizon ang pangamba ng publiko sa planong paglalabas ng tinatawag na Wag Tularan List. Giit niya, hindi nila isasapubliko ang mga personal na impormasyon tulad ng address at mobile number ng mga nasasangkot na motorista. Ayon kay Secretary Dizon, inatasan na niya si LTO Chief Asec Vigor Mendoza na pag-aralan ang mga legal na aspeto ng nasabing hakbang. Paliwanag pa ni Secretary Dizon, hindi nila layuning ipahiya ang mga pasaway na motorista, kundi tiyakin na disiplina sa kalsada para sa kaligtasan ng lahat. Batay sa tala ng DOTR, umabot na sa mahigit 2,000 show cause orders ang inilabas ng LTO sa nakalipas na 6 na buwan. Sa parehong panahon, nasa 420 na driver's license na rin na narevoke ng ahensya dahil sa paglabag sa batas trapiko.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senador Bong Go ng mas malawak na access sa libreng tertiary education para po sa mga kabataan. Bilang chair ng Senate Committee on Youth, iginiit ho ng mambabatas ng edukasyon ay dapat ituring na karapatan at hindi pribilehiyo. Prioridad umano niya ang kapakanan ng kabataan dahil ang edukasyon ang pundasyon ng kanilang mga pangarap. Kasabay nito mga kabrigada, isinulong ng senador ang kanyang inihaing panukala na layon hong palawakin ang saklaw ng tertiary education subsidy at yung pagpapatupad ng voucher system.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, hindi ho biro ang pinagdadaanan ng mga kabataan ngayon. Bukod sa mabibigat na schoolwork, pressure sa grades, at iba't ibang social expectations, dala rin nila ang stress na kaakibat ng pagiging isang teenager. Bilang magulang, malaki hong bagay ang suporta natin para hindi sila matalo ng pagod at pag-aalala. Turuan sila maglaan ng oras upang magpahinga, hikayatin na magkaroon ng sapat na tulog at bantayan ang kanilang pagkain upang masigurong nakakakuha ng tamang nutrisyon. At para ho sa dagdag suporta sa kanilang kalusugan, maaari hong isama sa kanilang daily routine ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.